Okay, so good morning, no?
Ah, ah,
Umaga pa, di ba, sir? So ngayon, nandito ako sa Luzon, sa North, North to, no?
right.
North Luzon, nasa Bataan ako. So hindi ko na babanggitin yung lugar. So limay lang pero walang lugar akong babanggitin. Kung kung for confidential lang, no, sa lugar.
Hmm.
So ngayon, nandito si sir, hindi ko napapakita yung mukha niya kasi confidential din dahil yung lugar medyo maraming mga ano daw, tawag dito, pumupunta.
Hmm.
Maraming uh, naghahabol ng mga treasure, no?
Hmm.
Medyo mag-ingat tayo sa ating sasabihin ba.
Ah,
No, si sir, ang istorya dito, sir. Paano yung istorya dito, sir? Ang una, yung history ba?
ah, history.
Yung history.
Pinagkampuhan kasi ito ng mga Hapon eh.
Ah, uh, yun. Pinagkampuhan ng Hapon to before, itong lugar na to. Ngayon, itong lugar nito is parang nilagyan na ng mga tanim ng saging. Oh, and then, meron ditong ano, paikot-ikot ng ano, eroplano, maliit, parang private plane.
Eroplano. Ah, ah, private plane.
Iniikutan to. Tapos sa mga paligid daw nito, may mga nakuha ng malalaking deposit, tsaka mga giveaways, kumbaga shallow deposit, no? Ngayon, ang um, gusto ng mangyayari ni sir, ipa-locate ang, ang area. Ipa-scan dahil gusto niya tuldukan.
Yung nakakaka.
Kakahaka. So, pero ang sabi niya, positive daw talaga ang area dahil dun sa paikot-ikot at gustong bilhin ng, magkano to?
Ay, hindi, hindi, hindi na. Hindi na.
Ah, hindi na, hindi na gustong bilhin.
Doon yan sa kabila.
Ah, sa kabila. So, ito, itong lugar na to, isa, tingnan natin kung positive tong area at malalaman ko dahil unang-una, medyo mataas yung terrain ng bukid. Medyo pataas siya dito, tapos yung lugar na yun, puro bato. Yan. Yan, yung bato yan, oh. Ang orientation kasi niyan, nasa ang orientation, kung titignan natin sa compass, check natin ang orientation para makita natin kung saan naka-locate yung mangga. Ibig sabihin, may mangga doon ng matanda na. Mamaya pupuntahan natin. Nasa east orientation, boss. ninety degree. ninety degree siya east.
Ah.
No? So, nasa east, kung titignan natin yung yun, ano niya, location niya is andun sa east. Matandang puno na yun, boss, no?
Hmm.
No, mangga.
Hindi ko na kukuhanan.
So, uh, doon na lang mamaya.
Mamaya.
So, wag na lang tong ano, parang kubo na.
Mamaya na lang.
Pag ko talaga sa inyo doon. Pero diyan tingnan din natin.
O sige, walang problema. Dito.
Oo, oh, dyan, dyan lang sa may kahoy na yun.
Okay kaya na.
Ah, dyan. O, sige.
Oo. Kasi dyan talaga umiikot yung eroplano.
Ah, dito, dito.
Oo, yung lugar na yan.
Umiikot. So, dito daw umiikot yung eroplano. Kaya gusto, gusto ko rin malaman at malaman ni sir. Ako, nagtataka rin ako dito dahil lahat ng bato dito naka-file. Ibig sabihin, naka, parang naka-riprap ba?
Oo, naka-file siya. Ah, riprap. Oo.
Naka-riprap, naka-file. Pagdating sa baba, walang bato.
Oo. Dito malinis, malinis.
So, oh, malinis. Dito naka-file na ano, hindi natin alam kung anong klaseng ginawa din ng Japanese or Filipino. Sabi nila, baon daw ng Pilipino.
Hmm.
Tapos parang truck daw ni pinasok dito. Yun ba yung ano mo?
Hmm. Ay, hindi, inam, ano yata yun, parang inambus nila.
Inambush nila.
So, hindi natin alam kung ano talaga yung totoo ang istorya, pero titingnan natin, ipa-final natin dito kung ano talaga yung baon dito sa ilalim, kung ilan talaga ang deposit dito para malaman natin, no? So, ngayon, dito tayo. Uh, second step natin, gagamit tayo ng ground penetrating, ground probe. Kumbaga, siya maglo-locate kung saan yung detection ng ginto.
Yan, yan, oo.
No? Apat na direction kukunin niya, boss. East and west, south. So, kukunin niya. Ang ang reading niya, mayroon siyang gold na natamaan.
Okay na yun pa.
Oh.
Hindi lang natin alam kung gaano kalalim. Kasi, ay, hindi.
Hindi, pero sa mineral, kuha niya.
Gold talaga.
Hindi niya mineral, hindi.
Hindi, hindi mineral. Ibig sabihin, nakatama siya ng ano, kasi may, may reading siya na one ninety-one.
Ah, sige. Oh.
Ibig sabihin, meron siyang actualization na na reading na may ginto dito sa area. So, yan ang hahanapin natin dito, sir. Kung ano talaga to.
Gaano kalawak yung range niya?
Range.
Range.
Ang abot ito is one thousand, two thousand one hundred plus. Pero in-adjust ko lang ng oh, meters.
Kilometer, meters, meters.
Ngayon, in-adjust ko lang ng mga three hundred na mas mababa.
In-adjust mo. Ah, mas mababa.
Para at least, dito lang tayo sa area.
Oo, area. Oo.
Hindi, hindi na tayo lalabas ba, no?
Hmm.
So, yun ang gagawin natin. Subukan natin i-locate. Ito kukunin niya, location.
Oo.
So, ito kagandahan dito. So, makuha niya yung location, turo niya kung saan.
Tuturo niya.
Pero iikot tayo sa kanya. Sa gitna niya.
Susunod.
Susunod yan, boss. Yan, oh. Yan. So, ibig sabihin, pag nagganyan siya, sir, meron siyang location dito.
Ah.
So, yan, oh. Kapag nag-X siya ng onte, yan, oh. Yan. Dahan-dahan. So, ibig sabihin, dalawang location mayroon. Meron dito, meron doon. Ha?
Kasi yung nagtingin lang dyan, boss, gamit lang kamuting kahoy.
Na, balanghoy.
Oo.
Ano tawag doon? Kamuting kahoy, no?
Kamot dahon, yung sangay, na, ganun lang.
Sa... Oh.
Sabi niya dito, ika sa may mga ano. Ayun ko, hindi kasi ako naniniwala dun eh.
Ayan. So, ngayon, meron siyang detection, no?
Ganyan talaga ako.
Gumamit na rin tayo ng gadget. Ah, ayan, no? Ibig sabihin, meron siyang detection dito. Tapos, pagdating dito, Kung titignan natin yung lugar, elevated, no?
Ah.
Parang bukid ba na bundok na maliit, no? Yan, burol na maliit, eh, no? So pagdating sa baba, ganun din, pag ganun siya, no? Kaya nakapara parang made ba, man-made lang ang ginawa ang pagkakagawa nung burol.
Burol.
So ngayon, locate natin. Baka andito yung target sa ano ba? Sa gitna.
Lumalakas siya.
Ha?
Lumalakas.
No?
Yan. Dito na. Ano ba to?
So, dako nga siya.
Hmm. Ito parang ano ito, oh, parang ginawa lang.
Parang totoo.
Pinak itina, yung malalim doon baka kako dito tinadinala.
Ha?
Yung malalim doon baka yung lupa dito din tinapon.
Oh. Asin. Malalim dito tinambak.
Hmm.
Ay.
Ito, parang tinambak talaga itong lugar na to. Parang nilipat lang ba? Ngayon, may nakita ako dito marker. Ito. Saan yun? Nakita ko eh. Ayan, ito, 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 ito. Ito. Alam ko talaga, ano to, original, andito original, yun oh. Dalawang hole, pero parang nakatingin dun sa baba, no?
Ah.
Yan, naka, naka orientation siya dun sa kabila. Yan, yan oh. Yung baton to. Pero ang spot natin, nandito sa lugar na to. Ayan oh. Yung target, nandyan. Sa baba na yan. Kukunin ko yung isang gamit ko yung Tesla. Malayo-layo na pala to, no?
Layo natin sa dapat nasa dito.
Sige lang, okay lang.
Okay lang.
Kasi muna tayo sa kabila. Pag tapos tayo ng Tesla, subukan natin baka may target. forty-five meters. Yan. Ibig sabihin pag umikot yan, sir, may target yan, ano?
Ah. Yan.
Malalim.
Oh, baka makita mo ta mukha namin.
Salamat. Wala oh. Ikot ng ikot ang, ang, ang tagal umano.
Ah, bumibilis. Ano ba yan? Yung mamaya yung parang laptop mga yan. Marami silang ginagamit. May na.
Ayan, nakita ko na siya, no? Ang ilalim, kulay red.
Ah.
Nakita mo?
Hmm.
Hmm. Pero sa taas, wala. Puro bato.
Puro bato, yung blue.
Bato yan, oo. Pero pagdating sa baba, ano, tingnan natin yung red, ah.
Ayan, river.
Tingnan natin yung image, ha.
Ayan, river.
Ah, makita mo siya. Ayan. Ayan mo ito. So, ibig sabihin, nakababa pa ako. Ang gusto. Medyo,
Wala bang clear yung ano, yung laptop.
ano?
Ayan, medyo maliwanag di yung ano, yung, oh, yung ilaw.
Ah, yun ano niya. Yung liwanag niya, brightness na yan eh.
Ah, brightness niya.
Naka-bright.
Ayan, oh.